Pinanganak na ba kayong uh, mayaman? Nakahiga na ba kayo sa pera?
It was not a walk in the park.
Kayo po ba eh, kung aalok ng posisyon sa gobyerno ay uh, tatanggapin niyo?
Uh,
Ganun ba, ganun ba kahihina ang ulo ng mga negosyante? Hello mga ka-tune-in! Kumusta po kayo? Nakita nyo ba ang mga nagagandahan at mga matatangkad na mga gusali dito sa Singapore? Huwag kayong mag-alala, hindi naman nagpapahuli ang Pilipinas. At meron din akong ipakikilala sa inyo ngayon sa gabing ito. Nako, napakaganda. Isip-isipin nyo, isang leader, isang negosyante na ang pangarap niya para sa Pilipinas ay eh napakatayog din. Opo, hindi para sa kanya sarili lang, para sa Pilipinas. Pero hindi ito politiko ha. Ay, alamin natin ngayon sa kwentuhan natin sa kanya kung paano niya tinupad ang matayog na pangarap para naman ma-inspire tayo. Mga ka-tune-in, minsan ka na bang namangha nung napadaan ka sa Skyway at napansin itong gusali na re? Muntik ka na rin bang maligaw dahil akala mo eh napadpad ka sa New York sa ganda ng mga buildings na nakikita mo? O napatingala at nasabing, oh, magagawa ko rin tumira sa condominium na gaya nito. Ang sarap, no? Pero kagaya ng marami sa atin, nabuo ang lahat sa isang pangarap na sinamahan ng pagsisikap. Isa sa pinakamayamang Pilipino ayon sa Forbes twenty twenty-one World's Billionaires List, the man behind the success of Century Properties Group Incorporated, Mister Jose Joey Antonio. Maraming salamat po sa pagpapaunlak nyo sa aking imbitasyon.
Salamat din at uh, naimbita mo ako sa napakapopular mong uh, vlog program dahil uh, napakadami mong followers.
Gusto ko lang pong malaman, kumusta po ba kayo? Uh, kumusta po ba ang, uh, ang negosyo, lalo na po nitong humataw ng husto yung pandemic?
Eh, parang uh, nagbakasyon na ang negosyo for two years. Nahirapan kami magtuloy ng aming mga construction dahil alam niyo naman nung umpisa ng uh, pandemic, mga tao hindi makasakay sa mga public transportation. Karamihan ng aming mga workers are also from the provinces. So most of them decided to chillax na muna sila sa <laughs> probinsya.
No. Oo.
So Nahirapan kami, so there was a slowdown in construction also. Pero ngayon nagre-resume na at napaka-vibrant na ng uh, aming industry at ang ekonomiya ay nagpi-pick up na.
Mm. Pa- paano po ba ang tumatakbo ang isang araw ng isang, uh, Joey Antonio?
Siguro naman pangkaraniwan lang yung araw ko.
Opo.
Yun lang, paggising mo, hawak mo na yung telepono habang nag-aalmusal at uh, text-text, blog, ano ka na, browse-browse ka na dyan, email, email.
<laughs> Opo.
Typically, I just have breakfast, pero while uh, having coffee and fruits, which is my typical breakfast, umpisa na yung uh, chat mo with the people that, who want to talk to you.
Hmm. Taong two thousand five, sa ilalim ng pamamahala ni dating Pangulong Gloria Arroyo, siya itinalaga bilang Special Envoy ng ating bansa sa China. Nang maupo naman si Pangulong Duterte, inilagay din siya bilang Special Envoy for Trade and Investment sa Amerika. Ambassador Jeba, where pa ka?
Uh, parang uh, tumutulong ako sa presidente natin uh, sa linya ng investments, trade, and uh, other business matters. Renewed yearly, and my appointment uh, this year is up to June thirty, yung uh, tenure ng ating uh, current president.
Panganay sa dalawang anak na lalaki, ipinanganak sa Ermita, Manila at lumaki sa San Juan si Jose E B. Antonio. Isang taga-bangko ang kanyang ama at full-time housewife naman ang kanyang ermat. Paano po ba ang buhay ninyo nung kayo ay bata pa? Pinanganak na ba kayong, ah, mayaman? Nakahiga na ba kayo sa pera? Sabi nga.
With all modesty aside, uh, I came from a very simple family, very middle class.
Hmm.
Napag-aral kami ng mga magulang namin, but uh, it, it, it was hard work.
Opo.
Hindi, hindi ho, it was not a walk in the park, as they say, no?
Yes.
Hindi.
Kumbaga hindi, gaya din ng kwento ng ibang mga, mga nagtagumpay sa buhay, hindi instant o hindi overnight ang, ah, pagkakamit ng, ah, success. Ano po? Nung araw daw po, tuwing Pasko lang daw kayo nakakabili ng bagong damit. Ano ba ang kwento doon?
Eh, alam nyo, yung aking uh, ina ay napaka budget conscious dahil siyempre limited din naman ang funds nung araw, ano, kung ano lang binibigay ng ama ko. So sabi niya, Joey, pasensya ka na, but uh, mamili ka kung anong gusto mo, bibili natin sa Pasko.
Mm-hmm.
So I was looking forward to new clothes every Christmas.
<laughs>
<laughs>
Sa tulong ng scholarship programs, nakapagtapos siya ng kursong Commercial Science Major in Marketing.
Eh, kayo pala nung kolehiyo, eh, cum laude. Kaya naman pala kayo, eh, apaka ramdam na ramdam ko na nasa inyo ang karunungan mula pa, eh, ah, nung, ah, bata kayo, eh. Saan po ba kayo nag-aral?
Uh, I finished my college in San Beda, uh, in Mendiola.
Opo.
I ride the bus every day, no? Nakaraos naman dahil sabi ko sa nanay ko, uh, Ma, uh, susubukan ko maging scholar, uh, malibre, para malibre yung tuition. So nag-aral ako in the last years of my college.
Opo.
Medyo nagkaroon tayo ng break at, uh, binigyan ako ng scholarship ng eskwela, ganon.
Hmm. Hindi po naging madali para sa kanya ang makatapos ng pag-aaral. Imbes na tignan ito bilang kahinaan, aba, ginawa niya tong sandata para mas lalong magpursige at magtagumpay.
Mabuti rin yung leksyon na konti lang ang, ah, ginagamit mong mga resources dahil mapipilitan ka maging creative, maging, ah, ah, masipag, maghanap ka ng paraan.
Yes.
Kailangan din i-manage nila yung expectation dahil may mga tao rin tayo, mga kaibigan na malalaki ang ambisyon pero hindi sinasabayan ng kailangan gawin, no? Para matungtungan nila yung kanilang gusto sa buhay.
Dekada otsenta nang pasukin niya ang mundo ng real estate. Sinimulan niya to sa pagbabuy and sell ng mga properties. Doon sumagi sa kanyang isip, aba, ba't kaya hindi ako magtayo ng sarili kong kumpanya? nineteen eighty-six, isinilang ang isang pribadong kumpanya na kalaunan ay nakilala bilang fast-growing private real estate company at isa sa mga matagumpay na developers ng high-end at upscale properties sa Pilipinas, ang Century Properties.
In nineteen eighty-six, um, uh, two weeks before, uh, the EDSA, Pa-, EDSA Power Revolution, naalala niyo yun, nagkakagulo, nagkakagulo sa kalye, lahat na ng ating mga kaibigan nag-aalisan, papunta ng Amerika, maghanap ng bagong future doon.
Opo. Opo.
Eh, sabi ko, it cannot be worse. Umpisa na natin dito kahit maliit. So that's how I started.
Opo.
<laughs>
May, may nabasa ko kayo daw eh, di ba banggit nyo kanina, lima lang kayong empleyado. thirty thousand pesos lang puhunan nyo? Totoo ba yan? Hindi ba medyo pa-humble lang yan?
Hindi thirty thousand, twenty-four thousand.
<laughs> Mas maliit pa pala.
<laughs> Magkano ba ang overhead ko for, uh, one month?
<laughs>
O yun, twenty-four thousand, may pansweldo na ako, may pang ganon. So, so in one month, kailangan kumita na tayo or else <laughs> hindi na tayo, um, wala na tayong trabaho after two months.
<laughs>
So yun ang naging, ano, naging, uh, Uh, limitation namin, pero yun din naging susi ng aming, uh, pag, uh, tuloy ng aming, uh, uh, journey.
Opo. Hindi ba parang discouraging yung sitwasyon? Paano niyo po naitaguyod yun at that time na may capital ah, flight pa nga, nag-aalisan pa nga yung mga negosyante?
Ako'y naniniwala pag merong bagyo, opportunity eh. Uh, pagkatapos ng ulan, uh, there will be sunshine. So sabi ko, wala, there is no permanent thing in life, no? Lahat lumilipas. It cannot be worse, sabi ko, after that, uh, during the people power, dahil paglabas mo ng building mo sa opisina sa Makati, marcha every afternoon yon. Na sumisigaw ang tao, ganon.
Opo.
So talagang, uh, nawala ng investor sa Pilipinas. Pero sabi ko, uh, when there is blood in the street, siguro naman after this, makaraos, eh, mga tao eh, continuous pa rin bumili ng bahay, maghanap ng opisina, et cetera.
Mm. Opo. Mm.
So gano'n na nangyari, KaTunying. Oo.
Tulad ng maraming negosyante, hindi rin nakaligtas sa maraming pagsubok si Jeba.
So noong nineteen ninety-seven, nagkaroon ng Asian crisis.
Mm.
Bumagsak ang Thailand muna at sumunod na iba dahil karamihan ng, ah, mga negosyante malalaki na utang, ah, utang sa bangko.
Opo.
Kaya nag-collapse yung mga currencies. So pag-collapse ng currency, naghigpit ang bangko, maraming nasaktan dahil hindi na makautang at marami hindi rin makabayad, no?
Opo.
Nag-improve lang ang economy after that, mga two thousand one, two thousand two, so about five years yung kayang, uh, adjustment at, uh, walang nangyayari sa ekonomiya. So that is one, uh, major adjustment. And, uh, the other thing is, uh, na nagkaroon ng, um, crisis sa Amerika, hindi masyado tayo apektado, pero maraming nawalan ng trabaho. Yung aming negosyo is very, shall we say, affected by events, yung environment. Yun ang mga things that are beyond our control. So wala tayong magawa ron. Never say die dito eh, sa, sa akin lang, ano, dahil any bad thing that has happened to a business, nakakaraos naman. So you have to survive kung mahirap at, uh, uh, wait for another day. Sabi nga nila, eh, darating din yan. Hold on to what you're doing, uh, do the right thing para pag recovery, kasama ka rin sa Christmas party. <laughs>
<laughs> Tama. Kilala ang Century Properties sa pagtatayo ng mga proyekto na may creative concepts. Sa tulong ng mga tanyag na pangalan sa iba't ibang industriya, nagawa niyang posible ang ilan sa kanyang mga projects. Apakadami na pala ninyong mga kung ano, mga kasanggang dikit. Ako na lang hindi kasanggang dikit ni Ambassador eh.
Eh, nag-uusap naman tayo ng matagal, di ba? <laughs>
<laughs> Kanino pa po kayo planong makipag, ah, collaborate ng mga personalities sa mga future projects po ninyo?
Palagi namang open kami to good ideas and uh, relevant people who can help us. Pag maganda ang architecture, maganda ang uh, collaborators mo, eh nakaka-attract attention naman yung project mo, no?
Opo.
All of these people are really the best in their lines. Uh, it works naman.
Katulad po niyan, puro mga upscale properties po kasi yung inspirasyon niyo, eh, ah, Hong Kong, ah, Singapore, andito ako sa Singapore ngayon. May pera ba ang mga Pilipino para po, ah, ah, bilhin yung kagagandang mga development na ginagawa po ninyo?
So I'm not surprised because I know uh, the affordability of our products, no? Maraming ta- Pilipino tahimik lang, ngunit nagtitipid at nagsisave ng pera para makamtan yung kanilang inanay sa buhay.
Mm.
Ang real estate, uh, everywhere na meron naman real estate, no? Pero siguro, ang sinasabi ng karamihan, or at least yung mga bumibili sa amin, eh mas gusto namin yung may brand dahil uh, pag may brand na ganyan at gusto namin ipagbili in the future, may resale value.
Yes, ah, oo.
No. So yun ang um, naging uh, aming platform, no? To do the best in our class and also to project a good brand for the development.
Kung kayo po ay, ah, hihingan ng, ah, advice ng papasok na administrasyon tungkol po dito sa, ah, proyekto o sa programa ng pabahay, ano po yung yung mabilis, sa tingin niyo mabilis in six years kayang, ah, maka-contribute sa problema natin sa housing? Opo.
Number one is, is uh, lupa. Marami pa rin tayong lupa. One of the things kasi to eradicate poverty is education also. Dahil ang uh, mga kababayan natin na nag-aral, eh makakakuha ng hanap buhay man trabaho.
Hmm. Oo.
Pangalawa, financing, no? Dahil kung may financing, kayang bumili ng mga tao. So it is possible as we have seen it all over the world, no?
Mm. Mm.
Basta conscious lang yung mga namamahala sa atin kung anong dapat gawin.
Kayo po ba, eh, kung aalokin na ma ng posisyon sa gobyerno ay, ah, tatanggapin niyo?
Uh, matagal lang sagot ko, no? Dahil uh,
<laughs> Binibilangan ko nga kayo, eh. <laughs>
hindi lang minsan na naalok ako mag uh, serbi sa gobyerno. Sabi ko, tutulong na lang kami. Ang mahirap kasi sa pagsali sa gobyerno is the bureaucracy.
Opo.
Hindi kagaya ng private corporation, magagawa mo yung gusto mo o baka ka ako ma-disappoint ako, hindi, hindi ako makaka-perform dahil sa sistema, no?
Opo.
So sabi ko, tulong na lang ako.
Kaya natin 'yan na Ambassador, magtulong-tulong tayo. Tingin ko yung sinabi ni B B M na magkaisa tayo, yung pagkakaisa, eh, every one of us can contribute ano?
Yes, yes, yes. I think hindi mahirap. Kaya, kayang gawin.
Hmm. Pero yung katulad nung binigay sa inyo, yung kasalukuyan niyong posisyon na special, special representative, special envoy, okay lang, okay po sa inyo na, uh,
Okay yon dahil oo, okay na okay na okay yung KaTunying. In fact, uh, I'll be honored if I can uh, uh, continue to do the same thing, no?
Katulad lang po nung dalawang, uh, uh, trabaho na hinawakan nyo na yan, special envoy sa China, special envoy sa, sa America for trade and investment. I'm sure ang dami nyo na ipasok na negosyo dito sa Pilipinas.
Maraming naumpisahan, merong mga natapos.
Mm-hmm.
Nung nag-uusap nga kami ni then Senator Bongbong Marcos, ang isa sa kanyang mga layunin is to improve the ease of doing business in the country.
Mm-hmm.
Ang sistema dapat magpalit if we want to improve.
Meron na kagad mga doomsayers na ang kanila pong sinasabi, sabi nila may capital flight dito, mag-aalisan ng mga negosyante dito. Ganun ba, ganun ba kahihina ang ulo ng mga negosyante para sa pagpapalit lang ng administrasyon, eh, aalis sila dito sa bansa natin sa kabila ng malaking puhunan?
Sa nangyayari ngayon, uh, uh, yung mga negosyanteng nagsasabi nun, eh nandito pa rin, number one. <laughs> So, uh, I don't think there is a capital flight and uh, for good reasons. Okay pa naman ang negosyo sa ating bayan. Oo.
Para sa negosyanteng si Jeba, kung gaano kalaki yung inaasahan ng mga Pilipino sa bagong administrasyon, ganun din kalaki ang pag-asang dala nito para sa progreso ng ating bansa.
The President is very aware of what is needed by our country. At, uh, napakalaki ng, kumbaga ma, marching orders ng mga shareholders ng bayan, which is the Filipino people. Kumbaga man sa korporasyon, KaTunying, na-elect kang C E O ng kumpanya, di ba?
Opo.
Ikaw na ang bagong C E O. So gawin mo ang dapat para lumakas yung kumpanya. Ganon din ang uh, presidente. Malaki ang expectation ng taong bayan. He wants to prove, I think, be successful is very strong. Very strong. So I am uh, quite hopeful with the rest of the country that uh, we will uh, continue to progress.
Yung pong mga bagong appoint niya sa economic team, anong uh, masasabi niyo po ron, Ambassador?
Napakagaling niya at proven track record. He's doing it very correctly. And he's doing that by appointing well-proven people. Tama yung mga appointment niya.
Bukod sa pagiging ama ng Century Properties, ginagampanan din ni Jeba ang isa sa pinakamalaking role ng buhay niya, ang pagiging ama sa kanyang mga anak at haligi ng pamilya.
We, we separate that because sa aking experience naman, yung mga anak ko naman eh lumaki rin sa in a professional environment. Nagtrabaho rin sila sa ibang kumpanya na before joining the business. At uh, they were professionals. Fortunately, itong mga anak ko ay willing naman to serve kahit na underpaid in, in, in the company.
<laughs> Opo.
Oo.
Meron daw kayong family constitution?
Meron po, we all signed on that. Kailangan merong rules engine eh, na dapat sundin para mahusay ang pagpapatakbo ng kumpanya, at pag mahusay ang kumpanya, mahusay din yung pamilya and vice versa, no?
Bilang ama, kumusta po kayo? Ah, kayo daw po ba ay, ah, konsentidor na lolo? <laughs> Spoiler.
Hindi na. Alam mo, pag uh, nag-asawa yung anak mo, eh, they have their own uh, family already. May sarili na silang family <laughs> constitution doon.
Opo.
<laughs> We are very approachable, my wife and I.
<chuckles>
So time they need us, but uh, we also uh, leave them the space that they need, ano? Uh, pero minamahal namin silang lahat at ang mga apo namin eh.
Kumusta po kayo bilang asawa?
Uh, excellent.
Ganun sana.
Ganon, ganon, number one.
<laughs>
<laughs>
Sa dami ng nakamit niyang tagumpay, humanga lalo ako kay Jeba sa kung paano niya nakikita ang kanyang sarili sampung taon mula ngayon.
So ten years from now, hopefully we'll still be healthy. Health is wealth at the at this time of at any age actually. I look forward to more years.
Ay, wala kayong plano na magretiro?
I will uh, relate to you a conversation I had with Donald Trump nung araw pa. And sabi niya, to retire is to expire. You, you don't have to work as hard as before, but you have to be mentally be active in your work, in your uh, advocacies, if you have one. Well, shall I retire? Uh, I hope not. So I'll continue to work. <laughs>
Yeah. Speaking of picture, hindi lang mata para sa isang matagumpay na negosyo ang meron si Jeba. Talento rin niya ang pagkuha ng magagandang mga litrato gamit ang lente ng kamera.
I wanted to record all my travels. So I wanted to calendar them, to put them in the right place. So I started to taking photography until I joined uh, some expeditions, no? So yun ang naging umpisa ko. I started picture and then I joined the camera club. And since then, uh, awa naman ng Diyos, meron tayong konting talent kuno. So sumasali tayo sa competition <laughs> at uh, pinapalad naman paminsan-minsan.
Ano po ang skills na nagagamit nyo both in running a multi-billion business at saka pagkuha uh, ng litrato?
Number one is composition, ano? Know what you will shoot for, no? Sino mga subjects.
Hmm.
So that one. And the other one is, of course, passion to do it. Kung gustuhin mo maging excellent yung picture mo, eh maghanap ka, magtrabaho uh, ka, at figure out what are the best content for your picture. Yeah.
Oo, and, and that also applies to, uh, running a business, ano?
That's right. Oo. Basta importante, You are, uh, passionate about what you're doing. Kaya gaya mo, KaTunying, nakikita ko yung D N A mo talagang umpisa pa lang ng program, nilalabas mo talaga yung, yung talagang gusto mong lumabas sa iyong ini-interview.
Opo.
Salamat sa pagkakataon.
Naku, maraming salamat po. Meron po ba kayong mahihiling sa sa buhay niyo, sa negosyo? Ano po ang laman ng panalangin niyo sa mga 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 araw na 'to, Ambassador?
Well, aside from good health for me and my family and my friends and everybody, uh, nais ko sana makita during, uh, our journey here that the Philippines progress to be a developed country where people are happy and smiling.
Doon po sa mga nanonood sa atin, baka nag-struggle, nag-struggle pa rin sa buhay nila, uh, nawawalan na nga ng pag-asa sa mga kung ano mang pinapasok nila, lalo na sa hanap buhay o negosyo. Ano po yung maipapayo po ninyo sa kanila, Amba, para maging source of, uh, strength and inspiration din?
Maghanap kayo ng gusto nyong gawin na sa tingin ninyo magpapaunlad sa inyo. At pag na-determine nyo na, uh, kung anong negosyo yung papasukan ninyo or trabaho, be excellent. Never try to go for second best. Go for the best and you will succeed.
Ako mismo gagawin ko yan, ha, Ambassador. Maraming maraming salamat po, Jeba. Mabuhay po kayo.
Salamat, salamat. Thank you very much, KaTunying, at, uh, uh, all the best to you and your family and to all your listeners. Maraming salamat for this opportunity.
Thank you so much po. Hanggang sa muli, mga kababayan. Nasilip po natin ang lente ng buhay ng uh, idol na po natin ngayon, si Ambassador Joey Antonio. Nakita po natin kung paano niya tingnan at gawing posible ang kanyang mga pangarap, hindi lang para sa kanyang sarili o para sa kanyang pamilya, kundi para po sa ating bansa. Ang sabi nga po ni uh, Jeba, what we strive for determines not only our vision, but our destiny. Nothing expands possibilities more than innovative thinking. Saka tumatak din sa akin yung dalawang P niya, perseverance, passion. Kaya kung may pangarap ka, huwag kang mapagod na pagsumikapan ito dahil ikaw ang gagawa ng kapalaran mo. O paano? Kita-kits sa susunod uh, na episode ng uh, Tune In Kay Tunying, KwentunyING ha. Bye! Happy weekend! Woohoo!